Ay, shucks, sayang to. Sabi ko na eh.
Ito nga yung video natin nung in-upload natin nung February 15, 2025. Meron nga tayo ditong material na variety nga ng Podocarpus. Ayan, from cuttings natin to guys. At yung araw na yan nga naisipan ko ngang markutin tong material na to para sa ating propagation. March nga nung umuwi ako galing tayo Pangasinan. At dalawang gabi nga tayo nagstay doon. At habang pinagmamasdan nga kung kumusta yung mga alaga natin, nang bumungad nga sa akin yung isang dahon na tila langtana.
Ay, shucks, sayang to. Sabi ko na eh. <clears throat> Sayang ka, balong. Sayang. Natuyuan to guys.
Ayan, sa dalawang araw nga nawala ko. Mabilis nga talagang matuyo ng isang marcot, lalong lalo na pag naka full sunlight sila. At ito nga ang mahirap kapag hindi mo talaga sila naibilin. At dito nga sinubukan ko nga i-check yung kanyang balat. Napansin ko nga dito na may pagkaberde pa nga itong ating puno, na nagbabaka sakali nga na may pag-asa pa itong makarecover pa. Kaya naman naisipan kong ibalik ang kanyang moss. Nagbabaka sakaling mabigyan pa tayo ng isang pag-asa. Yan guys, sa pagmamarkot, napakasilan nga nila, lalong lalo na nga sa tubig. Napakahalaga nga sa kanila ang pagdidilig, lalong lalo na pag ganitong summer.